Humingi ako ng tulong, konting tulong dahil ako'y mahirap huminga dahil sa sakit kong puso at saka nanghihina yung katawan ko.
Sakit mo? At saka? Oh, sige na ha, baka sakasakali makatulong sa'yo ha.
Opo, ma'am.
Wala talaga kayong pambiling gamot?
Walang pambili pong gamot dahil mahirap lang kami.
Oo, sige po. Okay, good morning mga madam yan. Nandito po tayo sa kababayan natin ngayon dito sa Barangay San Antonio na kung saan may nilalapit po sa akin na isang nanay na hirap sa buhay at higit sa lahat siya po ay ang daming karamdaman, may sakit daw siya ayon sa kanilang mga kapitbahay. Nay, good morning po.
Good morning.
Anong pangalan mo?
Evelyn Kalata po.
Evelyn Kalata.
Evelyn Kalata.
Kumusta? Anong naramdaman mo?
Lagi na lang ako
Anong naramdaman mo, Nay?
nanghihina ako sa puso.
Tapos?
Tapos hindi ako makatulog masyado.
Nagpa-check up ka na ba sa doktor?
Pa-check up po ako.
Tapos, ano sabi?
Toxic goiter daw.
Toxic goiters?
Opo, ma'am.
Tapos balita ko may sakit ka pa sa puso.
Yes.
Wala kang maintenance?
Wala po.
Bakit wala?
Dahil walang pambili ng gamot.
Parang hirap ka magsalita. Nahirapan ka?
Kung minsan lang po, mahirap.
Wala kang hika?
Wala.
Ano yan? Anong sinasabi na, Nay? Sorry, itatanong ko lang. Totoo minsan nababaliw ka daw?
Opo.
Totoo ba yun?
O, totoo, sir.
Paano?
Parang mainit yung ano ko. Yung ulo sa kakapitbahay ko po.
Oo, kaya sabi inaaway mo daw ang kapitbahay mo kapag ano, pag sa tuwing dumarating yan, anong ano, sa anong pamamaraan? Tulad ng bakit ka na minsan nababaliw? Bakit lagi mainit ang ulo mo?
Kasi lagi na lang ako na parang na maano yung isip ko.
Magulo?
Magulo.
Bakit?
Hindi ko nga alam.
<coughs> Pero nakakain ka naman ng maayos?
Opo.
So, kumusta ang pamumuhay mo dito? Buhay nyo?
Wala kaming lupa. Tapos ano lang yung asawa ko. Nagtatrabaho sa ibang ano.
Sa umang?
Sa kumang.
Ay, sa kumang. So, kung kaya't medyo hirap talaga ka sa buhay.
Opo.
Ngayon, madam, kung sakasakali may tutulong sa'yo, anong hilingin mo sa mga kababayan natin? O ngayon, ma'am, kung sakasakali kung may tutulong sa'yo, anong hilingin mo sa kanila?
Inihiling ko lang yung laging Maganda yung kutulog ko, gano'n.
Oo, hindi ka makatulog.
Hindi nga ako makatulog masyado ngayon.
Hindi ka ba nagagatas paggabi?
Hindi po. Kape.
Huwag kang magkape. Nakakain ka naman ng maayos dito?
Opo.
Hindi ka nalilipasan ng gutom?
Hindi naman po.
So ano ang naramdaman mo?
Dahil sa sakit ko po.
Dahil sa sakit mo?
Opo.
Mm. So, sige te ha, baka sakasakali may mga kababayan tayo na pwedeng tumulong sa'yo. Dahil mga kababayan, siya po ay hirap, nakikita ko sa itsura niya. Parang hindi ko alam kung anong sakit niya. Ang hirapan pa siya magsalita at hirap daw po talaga siya matulog paggabi. At laging mainit ang ulo niya. At kasalukuyan po sila po ay ang asawa niya ay nagtatrabaho lang sa kumang, pero binabayaran lang.
Wala.
Pero paano kung matapos yung pagkukumang? Antay na naman.
Wala na. Hintayan naman na ang ani.
Ha?
Hintayin na naman ang ani.
Ani, ito po yung bahay nila. Yero yung ano nyo? Yung dingding nyo? Ay, yung bintana?
Opo.
Kaldero? Anong laman nito?
Wala.
Ha? Ito?
Itlog.
Itlog. Ito, kumain ka na?
Hindi pa po.
Ay, yung itlog lang ulam mo?
Opo.
Hindi ba bawal sa'yo ang itlog?
Hindi ko po alam.
Bakit may mga bawal ka? Dapat magpa-check up ka kasi.
Eh, wala po pera.
Wala kang pera?
Opo.
O sige, lapit tayo sa mga kababayan natin, lalong-lalo sa may mabuting loob, baka sakasakali tulungan kita, tulungan ka nila, no? Nay, alam mo ako'y nahahabag sa'yo kasi nakita kita kanina, parang hirap ka maglakad, hirap ka kumilos, nanghina ka.
Yes po. Nanghihina nga.
Anong naramdaman mo ngayon?
Parang kung manginginig yung katawan ko po. Dahil sa sakit ko sa puso.
Ang dami mong sakit, may sa goiters, may sa puso. Oh, sige lang, baka sakasakali may tutulong siya magpa-check up ka, ha?
Yes po.
So, kilala mo na ba ako?
Hindi ko po alam.
Ako si Madam Yah. Sige lang, Nay, ha. Tututukan kita baka sakali may mga kababayan tayong tutulong sa'yo kahit magpa-check up lang at may maintenance ka na gamot para makatulog ka ng maayos. Ano?
Opo.
O sige, magpasalamat sa mga kababayan natin.
Magpasalamat ako sa inyo dahil may tulong na ako dito.
Oo, nahirapan ka huminga talaga at magsalita, no? O sige na, maraming salamat po ha.
Yes po.
Mga kababayan, ito po si Nanay. Ay, by the way, Nay, nakalimutan ko. Ano ang pangalan mo?
Evelyn Kalata.
Ah, si Evelyn Calata. Ito po si Madam Evelyn Calata, nanghihingi po siya ng kunting tulong sa mga taong may mabuting loob na kahit pa-check up lang daw kasi hirap siya matulog, hirap siya huminga dahil sa sakit niya. At actually, yung nasagap kong balita, anemic ka daw.
Yes po.
Kapag mababa ang dugo po niya talaga doon po inaatake siya na parang yung sinasabi namin kanina, nawawala siya sa sarili niya at nagwawala siya at inaaway niya lahat ng mga kapitbahay.
Opo.
Oh, eh, hindi makontrol?
Kung ano po, hindi makokontrol eh. Parang laging mainit yung katawan, yung ulo ko.
Ganun po ba?
Opo.
O, sige po, Nay, ha. Maraming salamat ha. Mga kababayan, kung sino po nakapanood ito, pakishare po ang video natin para po mas marami pa po makatulong kay nanay. Maraming salamat po and God bless you all.